Hello mga kakultura, ready na ba kayo pag-usapan ang culture nating mga Pinoy? Ngayon, syempre mag-uundas na at andyan na ang mga tradisyon natin na pagdarasal para sa mga yumao, pagtitirik ng kandila, at ang pagbibigay ng bulaklak para sa kanila.
Tama? Buti pa yung mga yumao, no?
Oh.
Binibilhan ng bulaklak, binibigyan ng bulaklak, kahit once a year.
Ay nako, tara na, dadalhin na kita sa Dangwa.
Ngayon na.
Oo, tara na.
Teka, wala akong budget. Teka lang.
<laughs> Pero hindi, kasi biro yan ng iba.
<laughs> Oo nga.
Bakit daw kung kailan pumanaw na, tsaka nagbibigay ng bulaklak?
Mm. Pero teka, napapaisip din ako, ito bang mga pag-aalay natin o pagbibigay ng mga bulaklak sa puntod ng mga yumao, ay may sinisimbolo ba ito or may meaning ba itong mga bulaklak man lang na ito?
Hmm.
Di ba?
Alam mo, magandang tanong. Pero kung meron man, eh ano naman ngayon?
Eh ano naman ngayon?
Bulaklak ang isa sa mga pinakamagandang iregalo sa ating mga mahal sa buhay. Madalas inaalay natin to pag may okasyon tulad ng anniversary or birthday o kaya naman kapag mayroon tayong ginugunita tulad nito na undas para naman sa mga patay. Matagal na ang tradisyon ng pag-aalay nating mga Pinoy ng bulaklak sa puntod ng mga yumao. Bago pa man dumating ang mga Kastila dito sa atin ay may paniniwala na ang mga unang Pilipino kung saan ang mga bulaklak ay ginagamit raw para magpahupa ng mga espiritu ng mga yumaong kaluluwa. Nang dumating naman ang panahon ng Spanish colonization, dito na nagsimulang isama ng mga Pilipino ang mga pananampalatayang Katoliko sa funeral practices natin. Kasama na rito ang pag-aalay ng bulaklak. Pagdating ng undas, ang pinaka-popular na binibiling color ay white na nagsisimbolo ng comfort and peace para sa mga yumao. Ilan naman sa mga bulaklak na common nating makikita sa mga puntod ay ang mga roses, lilies, orchids, gingers at chrysanthemums. Meron ring mga paniniwala sa ilang bahagi ng Pilipinas na kapag madaling malanta ang mga bulaklak na inaalay sa mga patay, ito raw ay tanda na hindi masaya ang kanilang mga minamahal na yumao, kaya't pumipili sila ng mga bulaklak na matagal mabuhay.
<laughs>
Ayan na ha, may bulaklak ka na.
Thank you!
<laughs>
<laughs> Well, wala naman nga din kasing kupas ang ganda ng mga bulaklak na ito, lalo na kapag inaalay natin siya sa mga mahal natin sa buhay.
Totoo rin naman, maliban sa makakapagbigay ka at mapaparamdam mo sa kanila na something special sila, eh merong meaning.
Oh. So, special ako.
Oo naman.
Ay?
<laughs>
<laughs> Kaya naman kahit na inaalay na natin ito sa mga mahal natin sa buhay na namayapa na, tayo mga Pinoy naniniwala tayo na this is, these are one of the ways na pwede nating mapadama pa rin sa kanila na special pa rin sila sa atin kahit wala na sila dito.
Tama yan. Kaya naman mga kakultura, kasing ganda ng bulaklak na ito at ng mga nakita namin sa Dangwa kanina.
Tama.
Alalahanin natin ang mga magagandang memorya na meron tayo sa mga mahal natin sa buhay na yumao na ngayong undas.